Hello guys! Ayan, galing ako nagsimba ng simbang gabi. Ayan, ang aking ang banana ay nag-order ng spaghetti for almusal. So, ayan na nga guys, yung aking sauce, hindi ko na pinakita ko nung ginawa ko kasi wala akong holder ng cellphone. Ayan, ginisa ko yung aking bawang, sibuyas, and bell pepper. Tapos nilagay ko na yung karne plus yung keso. Ginigisa ko yung keso guys para mas creamy sa end. Yummy, yummy. Syempre, andun na rin yung hotdog. At ayan na nga guys, aming pasta. Hindi yan siya malambot guys ha. Hindi yan siya yung dagkit-dagkit kasi ano yan siya, al dente. At ayan, bago ako matulog, kain muna si mama ng spaghetti. Ayan, yung aking Kuya Sean ay aakyat na siya sa taas. Yun ang aking katabi. Ayan, magkikiss pa yan kay mama kasi aakyat na siya sa taas, sa taas siya kakain. Pagkatapos kong kumain guys, siyempre may maburlog na ako kasi three P M, three A M pa ako nagising kasi nga nagsimbang gabi ako kasama ng aking anakis na si Ashley and pamangkin na si Cyrene. Ayan na nga ang aking Kuya Sean guys. Ang aking poging Kuya Sean na mabait and very supportive na anakis kay inay. Ayan. Kain tayo guys ng aming masarap na almusal na spaghetti with ano, pandesal. Yung pandesal namin is very yummy. Ano siya, hindi sa toasted pandesal. Kasi ayoko talaga ng toasted pandesal guys. Kasi ano, pag lumam, pag nalamig na siya, matigas na. So, ang in-order ko talaga pag bumibili ng pandesal,